Ay, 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 Gagi yung carbon!
Ina kasi!
Idol yung carbon!
Bakit? Anong nangyari?
Sumayad, sumayad yung carbon dun, oh.
Idol, sumayad!
Ayan, oh.
Ayun!
Ay, ay, ay! Ay, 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 ay,
Teka lang, dumudulas ka yung gulong saglit lang!
Kung si Lods Moto nagagalit, oh.
Sa kagustuhan mo mag-ride ulit, dahil nabitin ka at umuulan, tinan mo yung tsura nila.
Fresh from Bicol pa yan.
Fresh from Bicol!
Grabe.
Yung panlasa nila may laing pa.
Oo. May Bicol Express pa yan.
Alam mo, lahat na sasabihin niya ngayon, puro maaanghang.
Sampulan mo nga, sampulan mo, idol.
Alin?
Maanghang daw.
Maaanghang? Anong maaanghang?
Mm-mm.
Bicol Express? Laeng. Ay, alam ko na, laeng. Laing beside you.
Yun na yun!
Nagbababa na ngayon ng motor dito, ha?
Okay lang yun, okay lang. Mahal ka namin, mahal ka namin.
Ay, mahal mo ako, mahal mo ako. <laughs> Mare, pa, ang problema kasi ngayon, paano natin ibababa yung dalawang motorbike?
Okay lang, okay lang. Eh di wag mo na ibaba, ganyan ka na lang.
<laughs>
Mag-ride na lang, no?
Oo, at least nakamotor ka.
Tapos mag-video ka na lang, ganyan-ganyan ka na lang dyan.
Oo, bibidyoan ka namin. At least nakamotor ka. Kaya nga. Oo. Ito parang di nag-iisip.
Paano kung babangking?
Itagilid natin yung ano, pick up.
<laughs> Hindi kaya dalawa eh. So, kakagaling lang ni Khaleesi tsaka ni Fort sa Y-Zone since kakagaling lang nila ng Bicol. Kakababang, kakababa lang nila ngayong araw na to.
Masyado ka kasing gala, yan yung problema sa'yo.
Mare, umulan eh.
Kaya yan tuloy.
Hindi na napipirmis eh.
Umulan kasi.
Porket artista yung mga nakakasama eh.
Oo.
Ah.
Ay! Parang hindi ka na maartista, Gerard!
Gerald Napoles?
Gerard?
Underscore! <laughs>
Jerald Napoles?
Gerard Napoles.
Ay, hindi mo na tatanong! Kasama mo si Jake! Oh.
Ano to?
Oh, sino Jake?
Sino yan?
Oh, lang, Jake!
Jake, ano yan?
Cyrus! <laughs>
Parang ha, hindi ko.
Eh, nabababa na nila paunti-unti. Nabababa na nila paunti. Ganyan sa graffiti! Kahit magdala ka ng motor na naka-pick up.
Sige, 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 sige. Dito na sa preno, ha? Sige, sige.
Ay, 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 ay,
Ay, ay, ay, ay, ay! Uy!
Ina kasi.
Gagi yung carbon! Idol yung carbon!
Bakit? Anong nangyari?
Sumayad, sumayad yung carbon dun, oh.
Idol, sumayad!
Saan?
Ayan, oh.
Ayun oh, sumayad!
Kitang-kita, oh. Sumayad dito, ayan, oh. Kita mo, oh. Kumaskas yung carbon, oh.
Yan ang sinasabi ko.
Naka first gear ba yan?
Hindi, naka-fifth, naka-fifth gear.
Uy, alaga ni Toyo yan!
Subukan nyo lang.
Ay, gagi, ay, gagi. Sige, sinasabi ko sa inyo.
Subukan nyo lang talaga. Subukan nyo lang.
Kilala ko may-ari niyan.
Ayan!
Ay, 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 ay!
Ay, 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 ay!
Teka lang, dumudulas ka yung gulong saglit lang. Ay, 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 ay!
Angat mo muna, angat mo muna, angat mo muna.
Nakakalawang, nakakalawang!
Ay, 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 ay!
Nakakalawang!
Ay, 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 ay!
Kung si Lods Moto nagagalit, oh.
Kasi, kinakabig niyo yung ano eh.
Ibawi mo kasi! Ibawi mo kasi!
Diretso nyo na.
Diretso nyo na.
Ay, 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 ay!
Hindi pa tumba eh.
Hindi pa tinumba eh. Ito ko, isang motor lang yung binababa, labing walo kayo dyan!
Baka baka din, boss eh.
Ay, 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 ay!
Bakit yan? Ay, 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 ay.
Ay, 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 ay.
Thank you!
Thank you!
Thank you! Thank you!
Bas!
Sa mga idol, dahil na-miss ng Team Graffiti mag-ride, nagkaayaan kami papunta ng Marilaque. It's a night ride. Let's go! Hey! Night ride! Hey! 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 Night ride! Ganto kadilim dito mga idol sa Marilaque. Paggabi. Pero actually, mas safe naman dahil konti lang kasi yung mga umaakyat. So medyo, medyo safe. At syempre, dapat safe tayo mag-ride at hindi tayo kamote. So after Visayas, ngayon lang ulit ulit kami nagkita-kita. <laughs>
Bitin! Mahiwagang salamin.
Hey! Yung Visayas.
After January.
After
January ba tayo nag- Hindi.
January, maka January ka.
<laughs>
January, nasa Mindanao tayo.
Ay, Mindanao.
May.
May, May. June, July, oh.
May lang. Siyempre kasi bumagyo din, no? 'Di ba? Nasa lanta kayo, nasa lanta din kami, o di? After ng nahiwagang salamin.
<laughs> Welcome to Marilaque! <laughs>
Ang layo ng ride natin, ah.
Ganun talaga. Pagka, pagka kating-kati ka, ay mali.
Ay.
Pag kating-kati ay, sorry, mali.
Kate ka.
Isa pa, isa pa. Pag kate,
Kating-kati ka.
Kate. Kate.
kate.
Ay, Makati daw. Kamutin mo nga, kamutin mo.
Kamutin natin.